Unsa man iyang pangalan tinuod? Tinuod pangalan.
Julius. Julius Cyrus.
Julius. Asa man siya ron?
Ang gani si Julius Cyrus.
Hmm. Pareha, pareha din mignong.
Ay, nakahawig ni mundo ah. Hawig mundo ah.
Hmm. Hmm. Asa man siya karon niadto?
Naglaag siguro.
Ha?
Oo, tumasa ng gagag.
Hmm. Wala di siya nagkuan sa imo, nagpakita.
Ha?
Wala di siya nagpakita sa imo.
Yan na.
Ano man daw?
Ang niya. Ganahay, ganahay.
Nagminyo siguro to, nagminyo na.
Kasi yung minyo na.
Itong last niyang kita dahil wala di siya nagkuan sa imo nga nagminyo na siya.
Ba?
Ulitaw pa siya to.
So, buta pa.
Hmm. Wala siya diri sa Pilipinas.
Ang nasa sa Pilipinas. Nakapabandili aso siya.
Sa imong pagkabalo, asa day siya niadto?
Ang gani.
Wala ka giingnan niya. Asa siya moadto?
Pa.
Hmm. Wala kanya padalig kwarta.
Padala siguro ko sa kung anak. Padala ko siya abot. Asa siya.
Kinsang anak?
Julius
Julius.
Cyrus.
Unsa iyang angga?
Ha?
Unsa iyang angga?
Yeah, si Hani. Si Hani.
Sani. Ah. Hmm. Dali lang ha. Hmm.
Hindi na anak mo anak?
Unsa may unsa may kuan nimo ikasulti siya o asa man siya karon?
Baru asa siya.
Unsa may imong kuan? Imong gusto ipa paabot sa iya?
Diba? Satu. Namatay na siguro ito sa anak. Saan anak ka ang mga anak?
Di, di gusto ka manawagan, manawagan sa iya.
Isa hindi.
Oh. Panawagan na, sige, panawagan.
Pabalik ka na lang.
Sige, para makita ka sa kuan, makita ka sa T V. Unsay panawagan nimo sa iya, istoryahe siya.
Pauli mo na sa walay.
Asa nga balay?
Ano ba ano kita? Ano ko ko? Ang buka sa ito.
Hmm.
Panawagan kay Julius Cyrus sa may
Pauling nanay.
paulion na ka.
Paulion paulion ka sa nanay.
Paulion ka ng nanay. Kung asa man ka.
Wala ka man. Paulion ka sa nanay sa balay.
Asa nga inyong balay.
Ba't mo ko sa itong balay? Kaya mo ko.
Layo. Layo kayo.
Diyan kalayo.
Unya kung muuli nito siya, unsa asa man nimo siya papuyon.
Balay na mo.
Hmm. Mayntag muuli na siya. Kinsa pa imong mga anak?
Si si ano.
Kinsa pa lain?
Si si Che. Si Che.
Si si, si tinuod pangalan.
Si Che Busog.
Hmm, kinsa pa lain?
Si John. John Russell Busog.
Kinsa pa?
Si Jumbo.
Jumbo.
Jumbo sa Busog.
Kinsa pa isa?
Babae. Uh, ambot asa sa Saudi.
Sa Saudi. Kinsa pangalan?
Yuna. Yuna Caspina.
Hmm. O kato si katong wala wala ka uli si
Mo, ano kaya mura si Juna?
Inamunguran. Hmm. Lima ka buok imong anak.
Lima.
Imong bana.
Kailangan ba na?
Wala kaila.
Ha?
O kaila sa imong bana.
Si Casiano.
O kaila man lagi ka. Hmm.
Eh, di ka kaila? Balik ka kaila? Casiano.
Asa man siya ron?
Sa balay kasi wala. Umuwi man siya.
Hmm. Nagtrabaho wala? Wala na. Na, panawagan na. Panawagan na kay kuan Julius Cyrus nga muli na.
Hmm.
Istorya he, sige, istorya para mo abot sa iya.
Ingat, ingat sa ingat si Cyrus. Ingat ni nanay, paulion ka na daw sa balay.
Okay.
Pauli ka sa balay.
Paulion na siya. Kay gimingaw na ka. Wala gimingaw, wala man daw ka gimingaw.
Wala gyud. <laughs>
Ah, sige na, babay na na, babay na. Babay na, babay.
Ha?
Babay na.
Oy.